We have three hours to prepare for our three-day road trip.
CamSur!
Sa halos dalawang taon, lagi namin kasama ang Tricycle House sa pag-van life. At ito ang unang beses namin luluwas ng probinsya na ang gamit lang ay tricycle at tent. Sa biyahe na to, maraming di inaasahang pagbabago.
Naliligaw na yata kami. Kaya ba yung tricycle pa?
Hindi daw pala kakayanin nila.
Pati setup ng tulugan namin ay na-upgrade unexpectedly.
Ah!
Wow! Nasubukan din namin mag-shower ng walang bubong. Napasubo din sa high adrenaline activities.
Meron ba kayong like level zero?
At napadaan ng disoras ng gabi sa alanganing lugar. Marami daw mga rebelde. This is the very first time na lalayo kami sa aming probinsya ng Yeah!
Camarines Norte!
We have our goal.
Go! Car wash!
Uh, car wash dahil matagal-tagal na natin hindi na car wash yung Bajaj.
Ay! Lipat bahay!
Lipat bahay, lahat ng gamit natin dito lalagay natin doon sa isang trike natin sa Bajaj.
And install dashcam. Oh.
Install dashcam dahil malayo-layo yung biyahe natin.
Our friends from D D P I sent us Z forty na dashcam. Wow! Ang ganda nga, love.
So tingnan natin kung paano natin to kakabit. Install na natin to kung pwede dun sa Bajaj.
Ay, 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 ay. Candy store,
Tatrapal na lang natin, then uh, we're gonna hit the road.
Yeah. First stop, gas.
five hundred unleaded.
Ay, may mura pa pala si Sipocot.
Ito. Ay ano lang. Uh, hindi, dun sa Sipocot mas mura.
Tama na yun. four hundred.
two hundred, two hundred ba?
two fifty. two fifty.
two hundred.
Kuripot ka!
Try, pagas muna tayo. Mahaba-habang biyahe. Umakyat ka, umakyat ka, umakyat ka. Lagpas na kami sa unang bayan. Tapos itong bayan na to, CamSur na. Sakto lang yung panahon. thirty minutes in, bumagsak na yung ulan. Pare-kwarenta lang yung takbo natin, pa-break it lang. Ito na yung part ng kalsada na medyo oh, medyo naaalangan lang ako sa pagdadrive.
Paliko-liko siya.
Ingat-ingatan na lang, dahan-dahan lang tayo.
Ako, tahimik na lang ako. <laughs>
<laughs>
Ay, ayan na! Wait, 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 wait! Come natin!
Come natin, come natin, come natin, come natin!
Come natin! Come natin! Come natin!
CamSur!
CamSur!
First na tawid probinsya namin!
Yes!
Anong pakiramdam? <laughs>
Ah! Let's go!
Ano narereklamo mo?
Ito na yung Jollibee! <laughs> Kanina pa may tarp! Straight ahead! Straight ahead! Kanina pa ka tayo nagsa-straight? Nasaan na?
Habang nagkakarga akong gamit, may dinagdag palang item si Missus sa travel list. Ipakita ko sa next gas stop.
Ayun na! Yes! Kakain ako! Yes!
Regular price ko.
Okay, thank you! Nag-drive-thru kami na ganun kabilis.
Pagbike namin, nandito na kagad.
Ang galing!
Stop over muna tayo. Titira na ako ng Coke float. Si Missus nandun sa loob ng Javi, umiihi. Sinamantala muna namin mag-stretching habang nakahinto. So ito yung sitwasyon ng tricycle natin ngayon. Balay pagkain. Gas lang tayo ulit. Siya nga pala, ito, meron pala tayong ilalabas. Ayan.
So ito na yung dinagdag niya. Madaming food stop.
Nakakaisa pa lang tayo, Beno.
<laughs> Nakakaisa pa lang.
Madami means more than one. More than four.
Ah, na rin natin. Cross out mo na.
Isa pa lang yun ah. Madam lang, madam.
Ayan.
Last three pa.
Dito na ito sa likod mo. Alam niyo, nakakapanood kayo?
<laughs>
Ah, nakakaabot pala tayo ng sur.
Ah!
Okay, second half ng biyahe. Let's go.
Bye!
Bye-bye! <laughs> Araw man lang, naka-handbrake.
Hmm.
Ah, ang mahirap pag may pagkain na kalimutan mo lahat.
Ay, ganun talaga.
First time that I saw you singing.
Dito na tayo sa shoulder kasi uh, daming magagalit. At nakarating din kami sa bayan ng Naga. Pero may problema na naman si Rox.
Kami kabila kasi barbecue dito. Meron dito, mamaya meron na dun. Ang bango.
Bibili ka. Gutom na naman.
Tinatawag ako.
Ginabi na tayo sa kalsada. Bili muna tayo ng saging.
Ini saga, tanaman tama ni saga.
Aga, bukas.
Ikaw. Ang cute!
<laughs> Kalabasa.
Tawag ito, kalabasa!
Salamat, Nay.
Thank you!
Tara. Nabot na tayo ng gabi. Buti na lang may nalaman kaming camp spot.
Uy, ano sinisilip mo dyan?
Okay, so nandito na kami sa labas ng Happy Campers and message lang yung, uh, yung owner.
Yung owner.
Ano sabi? Dito kami magpapalipas ng unang gabi sa aming three-day road trip. Pero dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari,
Kaya ba yung tricycle pa?
ay, both bad and good,
Ay, hindi. Sa last night namin dito, pinayagan kami ng owner na gamitin yung A-frame na cabin.
nabago ang plano namin. Nasa loob na kami na didiskarga na kami ng mga gamit para makapag-prepare na for the night.
Happy camper.
Medyo maulan yung panahon ngayon. Good thing na meron parang mga tent na siya na naka-ready na.
Oo.
Quick house tour tayo. Ito yung dalawang box namin ng tour. <laughs> Hindi siya tour.
Yeah!
Ayan, yung mga pantulog. Andito yung mga pagkain.
Guys, grocery lang tayo. Alis na tayo bukas. Tara. May libre. Ito tayo.
Nag-grocery na si Rox for our three-day road trip.
Coffee is life. Ay! Pamparelax.
May ulam, gulay, dilata at marami pang iba. Tingin ko kahit one week abutin, hindi magugutom si Bandam. May luto na tayo ng <laughs> dinner. Sobrang lamig ng panahon. Sobrang... Ma Nangyari sa mantika natin.
Sobrang ano, namatay.
<laughs> Nag-isebo.
<laughs> Nilamig.
Iba yung ginaw tonight, at least meron ito. Bonfire tayo.
Mm, ang harap.
Hot choco sa malamig na gabi.
Tuko. <laughs> Mas cute yung tuko, no? <laughs>
Sa Amerika daw, hindi tuko yung tunog ng tuko. Siyempre, English version dapat.
Tuko. Yung dapat talaga. Tuko.
Wala yung gayego, wala.
Wala, wala.
Sarap. Kuha na.
Tuko.
Mm.
Tuko. Sa ilalim na upuan, may hidden.
Andito yung tent. Good night. At nagpahinga na rin kami.
Good morning!
Sobrang <laughs> ginaw dito.
Ang lamig talaga. Nangingisay na ako kagabi.
Tara, kape muna tayo. Pagising. Good morning. Kape na tayo. Tingnan namin yung mga baka dun. Wow! Mga kabarangay!
Sinet up ko muna solar power para mag-work.
So habang nag-aasikaso ng <laughs> negosyo namin, luto tayo ng instant ramen muna. Lang.
Ramen.
Hoy, pero masarap siya.
Kakatapos na na mag-prepare, nakaligo na. So ngayon, palabas kami, punta kami ng sentro ng bayan. Then diretso kami sa nature trip, is either waterfalls or...
Hot spring.
Spoiler alert, pareho namin hindi napuntahan ang lugar.
So naliligaw na yata kami. May daan po dito yung papuntang...
At sa halip ay dinala kami ng biyahe sa mas solido ang view na lugar.
Maganda, matataas yung puno. Pakita mo.
At nakakatuwa dahil may mga na-meet kami followers.
Aura!
So tara, punta na tayo ng bayan.
Ay, teka, may nakakalimutan ka. Sandali.
Ano?
Madaming food stop. Ilan pa lang yun ha, kaya madam pa lang.
Dalawa.
Okay?
Dadagdagan natin, may fishball mamaya at saka merong. So tara, punta na tayo. Let's go!
Tara.
Ilang minutes? Tapos na tayo mag-asikaso ng mga kailangan natin. Punta na tayo sa Kalibliban.
Ay, number four.
Ay, number four. Anong Kalibliban? Anong sabi ko?
Kaya nga, kaya nga.
<laughs> Yung Mount Isarog, yung natatakpan lang ng konting ulap.
To, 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 to. Yan, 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 yan.
We're open.
Food stop!
Natagpuan lang namin sa random lang.
Sa daan. Game na ako.
Lunch is served. I'm having beef tapa, itlog, tsaka parang ensaladang something.
And then for me, chicken katsu and gulay-gulay.
Tara, tara, tikman natin kasi kanina pa ito nagreklamo.
<laughs> Let's eat.
Oh. So after dito,
Naghahanap kami ng kung ano madaanan namin dyan.
ang original plan namin, punta kami sa hot spring.
Um,
Anong oras na rin, so hindi rin masusulit yung pagpunta namin. Kung medyo maaga-aga pa rin sana, pwede. Kaso lang medyo late na rin.
Pagkakain, nagtanong-tanong kami ng solid spots na malapit pero
So naliligaw na yata kami. Nandito kami sa, sa isang intersection.
twenty minutes lang daw sabi ng local, pero isang oras yung lumalabas sa maps namin.
Kumanan na kami. May daan po dito yung papuntang Padre Pio daw. Malapit lang po yan. Kaya walang packet doon? Ay, ito lang yan. Nagbabaan kasi sila lahat. Hindi maka-abante yung tricycle, so kinakabahan ako.
Hindi halata sa GoPro pero matinding ahon to.
uh, hindi ako humihinga nun. Kararating lang namin dito sa Padre Pio.
Saint Padre Pio.
So ay naririnig na namin yung tunog ng ilog.
May ilaw daw.
Hindi na kami nakapaglangoy. Tambay na lang. Saka bukas, mas gusto namin yung medyo mainit-init eh. Pero may nakita kaming spot dito sa Saktong Tambayan. Ano na? Ah, oo. Nakakatuwa naman kasi umaabot pala ng sure yung mga videos natin. May nagtanong sa akin kung kami daw yung naglalakbay doon daw sa tricycle. Sa tricycle nga!
Okay, I like it. Want and need it. I gotta have it. Call me greedy.
Kayo lang, wala kayong chicks. Ay, wala po! Wala. Kaya doon muna kami, tambay lang kami. Yo! So yung papunta rito, may mga basang part.
May bato ha?
Oo. Ang trick lang talaga bibilisan mo. Kasi kung hindi, mababalahaw ka. Kailangan natin bilisan. Pero dahil may mga bato-bato, rocky siya, so kailangan
Ah, okey. Oo.
enjoy lang natin tong ilog. Madilim na, tsaka umuulan na.
Let's go.
Ginabi na tayo sa daan. Gutom na. <laughs> Tara, kain tayo.
Oh.
Last night sa CamSur.
Last night, pero babalik tayo soon. Parang gusto ko pa ng nachos, gusto ko pa ng fries. Hindi ako makinig kay Benjo.
<laughs>
Mm.
After dinner, bumalik kaming campsite.
Alright guys, sa last night namin dito, pinayagan kami ng owner na gamitin yung A-frame na cabin niya. Oh my God!
Wow! <laughs> Ayan, glass siya from floor to ceiling.
<laughs> Oh, ay, ang ganda!
Feeling ko bukas maganda yung tsura nito.
Mm.
So bukas na lang rin natin i-tour para mas makita niyo na mas maganda.
Bukas quick house tour lang ng A-frame. Pakita rin namin yung kakaibang shower nila dito na walang bubong.
Yun. Wow, <laughs> Phil! Ito yung mukha mo.
Anong ginagawa mo dito?
<laughs> Mamamas ko po. <laughs> So dito tayo matutulog for tonight!
Yes!
We have realized na hindi pala nag-freeze ang ganitong soju.
Diba?
Ayun oh, hindi siya.
<laughs> Oo nga eh.
Tubig na tubig. Tip of the day, hindi pala nag-freeze itong soju.
Instant bonfire.
Yeah. Opa. Sama da.
Nagtubas na kami at nagkulitan.
Gusto na eh.
Ocho mo no.
Feeling ko riyan sa fake na soju. Maya-maya pumasyal yung may-ari at nakitambay at kulitan.
Jin, tapos ano, may chaser naman.
Wala, tubig lang.
Jin, tubig!
Tubig lang.
<laughs> Na-combo meal pa kami noon sa Taal.
Hanggang sa naging seryoso ng usapan.
Taal, Tagaytay. Jan twenty twenty pumutok.
February. Oo.
March twenty twenty, lockdown.
Lockdown na.
Tapos yun, nagka-leche-leche na nung nag-pandemic.
Pandemic.
Good morning. So ang plan namin kagabi is bumawi ng tulog pero... Ah, kaya pala one twenty yung burger mo doon!
Kaya pala one twenty yung ano mo doon.
Napasarap yung kwentuhan. Kulo muna ng tubig, tas kape.
Biglang may sumilip.
Bumisita yung pinag-uusapan namin nung isang gabi.
May gumanong mata, oh. Totoo talaga, may gumanong mata. Sagoy! Sabi ko, pag ito lumabas ng diretso, bababa talaga ako. Di lakad yung ganun. Sabi, half na. Gago.
Sa banda.
Diyan, diyan sa butas na yan. Ay! Ay! <laughs> Eh, lumabas na ng buo! Put!
Simulan na natin quick house tour.
Pag akyat ng loft, andon yung bedroom. This is your actual P O V paggising. View facing the front, view naman sa likod. Yes, kita yung shower from bedroom. Very outdoor talaga yung vibe. Wala rin siyang bubong. Silipin natin. You'd feel very one with nature pag nag-shower ka. Paglabas mo naman ng A-frame cabin, sasalubong sa'yo yung berdeng tanawin. At sa di kalayuan, makikita ng Mount Isarog na nagsisilbing solid na backdrop ng campsite.
Okay, so dito na lang ako nagluto sa labas for our lunch. All my bags are packed. After three days, ito yung natira sa atin na supplies. Marami pa rin natira. May pancake pa, paalmusal, may isa pang ramen. Empake na tayo, tapos uwi na. Sobra. Sama na.
Tang
Change of plans. <laughs> Hindi tayo uwi.
Mag-extend kami. Bukas pa ang matinding adventure.
Yeah, ma'am! So ngayon pupunta kami na city muna. Bibili kami ng pang...
Ah, para bukas.
Oh.
Ayan na, go. Alright guys, nakabili na tayo ng kailangan nating suotin bukas.
Nakamas siya ngayon kasi may medyo hindi maganda yung pakiramdam.
Lemon sa akin kasi medyo masama yung pakiramdam ko.
Sa akin naman yung napanalunan natin, long receipt sa Starbucks.
Nanalo kami ng long receipt. Ay, kiklaim na natin ngayon.
Ano pang Tagaytay yung resibo na yan? <laughs>
Pati po yung temperature pang Tagaytay din.
Ah, patay.
Pero ano yung long receipt? Di ko rin to alam dati.
Wala kami sa tricycle ngayon, nasa Tagaytay kami.
So, isang mahabang resibo.
Nakatanggap kami ng... Uh, yeah. Pag meron kang long receipt, you have, uh... So kahit anong drinks ate, pwede? <laughs> Kahit ano.
May free drinks daw kami.
Yay!
Yes!
Good morning. Kumusta ang tulog mo?
Ay, okay naman. Kaya inom pa akong gamot.
Kagabi pagbalik namin galing sa city, plano sana namin mag-rock camping sa ibang spot. Pero sumama na talaga yung pakiramdam ni Rox. Kaya pinili na lang namin magpahinga na lang muna indoor.
Okay, huling gabi ng ating trip. Si Missus nagpahinga na kasi hindi maganda yung pakiramdam ngayon. Enjoyin ko na lang yung gabi.
Ibang-iba lang talaga yung vibe pag walang kaasaran. Nung nakaraang gabi lang.
Yeah. Opa!
Siya na eh.
Happiness is real when shared talaga. Pero buti kinabukasan,
Good morning, fam. Tinatapos lang namin yung pagkakape.
ready to rock and roll na ulit si Missus
It's our final day here sa CamSur. So, ngayon, punta na tayo sa hot spring.
Matapos lang ang tatlumpung minutong biyahe ay nakarating na rin kami.
Tay, kaya ba yung tricycle pababa? Ay, hindi.
Ay, hindi.
Kaso mukhang mauudlot na naman ang aming adventure.
Hindi daw kaya yung pababa kasi masyadong matarik dito.
Sa dumatarik.
Ay, ba't may mga motor, ate?
Ah, motor kaya? Change of plans kami. Punta na lang kami sa C W C.
C W C.
Walang makakapigil sa amin humirit ng isa pang adventure.
Kasi yung pinuntahan natin, hindi daw pala kakayanin itong tri-wheel.
Tricycle. Nadaanan kami ito, oh, cornfield. First time ko madaan sa ganito may mga cornfield.
Ang haba, ang haba nitong cornfield na to.
Haba.
Parang isang buong road siya ng puro ganito.
Oo. Kumusta ang puwet mo?
Ayos pa.
Dito lang kami sa loob ng C W C. fourteen years ago kami huling pumunta rito.
Di ba?
Goal for the day is
Ay, ay,
Maka-wakeboard.
kain. Kala ko
Ay, kain muna pala.
ay, ay.
Yes, yes, yes. Let's go.
Candy store, sweet like sugar.
yung beef something something.
Down south.
Happy na ako.
Kinuha ko beef steak sa kanya.
Oh, tempura.
Hindi siya ganun ka kamahal given ng maganda, parang world class. Hindi talaga parang eh.
World class talaga siya.
World class talaga yung lugar na to. Ang ganda, ang ganda ng vibe.
Oo.
Sobrang chill ng lugar, wala kang maririnig na sumisigaw.
Mm.
So yun, kakain lang kami tapos mag-wakeboard na. But wait, there's more.
May laman, hindi pa yatot.
Ooh, cheers. Taste test.
Mas good.
Lasang hipon.
<laughs>
Habang kumakain kami, merong mga Lodi Riders na lumapit sa amin.
May follower kayo? Ay, hello, hello.
Naka-follow daw sila sa vlogs.
Thank you, thank you. Ingat kayo ha.
Ngayon tapos na mag-lunch, it's time to do something fun. Wait, that's way too fun. Dito lang tayo sa medyo realistic. That's me on my first try.
Meron pa kayong like level zero?
Pinagbalaan naman namin sila sa level namin.
Ano yung first time mag-wakeboard?
Okay, tapos na yung aming orientation. Subukan na natin.
Now back on my first try. Di na rin masama.
Okay guys, now it's my turn. Ewan ko kung ubra.
Go, mami! Forward, ma'am. Forward!
And enjoy na lang namin yung experience kahit na ilang beses pa nalaglag. May mga bago din nakilala.
One. One!
One!
<laughs> Missus Kalgaro.
Magaling pa ito magtagalog kaysa sa'yo.
Bye, one!
Heartbeat speeding fast, going ninety. Only you by my side. Lean back.
Tapos na yung isang oras. Supposedly dalawang oras kami. Pero hindi, malayo pa yung biyahe.
Banlaw na muna.
Okay, time to go home. Nakapag-relax na, nakapag-adventure na.
Ngayon nga ay matatapos na ang aming four-day road trip.
Bye, CamSur! Pauwi na kami.
Bye!
Mag-iiwan ng espesyal na lugar sa aming alaala ang CamSur. Ang kalsada, ang mga di inaasahang pangyayari, mga taong nakilala, at syempre yung eksaktong moment na tumawid kami ng probinsya.
Naliligaw na yata kami.
Pero sa huling bahagi ng biyahe, haharapin pa namin ang pinakamahirap na part.
Time check. eleven thirty-three na ng gabi. So, paakyat na kami dun sa Bitukang Manok. Ito yung pinaka-challenging na part bukod dun sa paakyat, pa-zigzag pa siya. Isa pa sa concern namin is marami daw mga rebelde daw doon dati. So, so wag daw kami magpapa-disoras ng gabi.
Dati.
Di na natin naiwasan disoras na ng gabi. So, sana maging okay yung biyahe namin.
Ito na yan, love. Ito na talaga yan.
Paglipas ng ilang minuto, may nakita kami abandonadong sasakyan.
Sa amoy ng
Madalas daw ang hold up dito dati sa madaling araw. May isa pang sasakyan sa kaliwa. Bukod doon sa dalawang abandonadong sasakyan, naging smooth naman yung biyahe. Wala na rin yata mga ganun sa lugar.
Kakatapos lang namin mag-dinner. This would be our last stop. Siguro na, pwede na natin bisitahin at ilabas ulit yung madaming food stop.
Madaming food stop.
Kanina humabol pa ng isang food stop si Missus
Stop over muna. May nadaan na kami rito sa tabing kalsada. Marami mga pili.
Ito. Okay.
Do the honors.
Food stop.
Dito na rin siguro natin tatapusin yung video.
We'll see you on our next adventure.
Our next adventure.
I'm racing my mind to a finish.